Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, magtingin po tayo ng mga paa ng ating mga alagang itik kung alin ba ang ating ikakaling. So paano natin mga kadakers malaman kung ang itik natin ay ikakaling na? So sa hapon, pwede natin tingnan yung kanyang puwit sa tuwing mangingitlog sila. Tapos tingnan yung puwit niya. Ah, pangalawa, yung sa may talampakan, gagaya nito. So mga kadakers, kung titingnan natin yung balhibo niya ay batang-bata pa kasi ah, bagong ah, lugon. Oh, yung balahibo niya ay nagpapatubo pa. Pero dito natin malaman mga kadakers, tingnan nyo ang kanyang ah, paa, yung talampakan ay ganito na. So ito, ayan, mayroon ng kalyo. So ganyan po ang pag-identify ng mga itik na kung ikakaling na sila.
So mga kadakers, tinitingnan natin yung mga talampakan nila at nilalagyan natin ng mga tagging kung ready for culling na po sila, para malaman natin kung halimbawa mayroong bumibili ay ibenta natin kaagad ng para katay para mabawasan yung mga ating ikakaling. So yan kasi ang sanhi ng pagbaba ng mga itlog nila kasi may ano, kalyo na yung talampakan nila. Tapos kung palakarin natin sila lalo't uh, kalsada, simento, mag ano yan, masugatan yung talampakan niya. Maghinto sila ng mag-itlog kapag mapagod sila. So hindi kagaya ng mga bata pa na wala pang sugat ang kanilang mga talampakan. So mga halimbawa isa o dalawang gabi lang, babalik na yung kanilang mga itlog kahit malayo yung pagpuntahan nila or ang kanilang destino pag sa tuwing ipagala natin, kahit malayo pa, hindi yan basta-basta mag bar down ang kanilang mga itlog kasi walang sugat yung mga talampakan nila. Uh, painumin lang natin yan ng mga asukal, dalawang gabi wala na yan. Uh, babalik na yan yung mga itlog nila sa dati kahit malayo ang kanilang pagtrabilan. So ganyan ang mga sikreto mga kadakers.
Ah, tapos na po tayo nag-checking ng ating mga alagang itik. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.